Today, for this video, let's talk about dropper, syringe, yung mga cups, yung mga ginagamit po ninyo kapag kayo nagpapainom sa inyong mga babies. Meron pa kasing mga ibang mommies or mga ibang caretaker na nalilito pa rin sa paggamit ng mga ganito. Ito, pakita ko sa inyo yung mga dropper, yung mga syringe, cups. Kaya pala, hindi tumatalab yung gamot na binibigay kay baby. Kadalasan ito yung mga lagnat. Kapag tinanong ko si mommy, paano niya binibigay, hanggang saan, ang nangyayari, underdose pala siya kaya hindi tumatalab or nagiging effective yung gamot. Uunahin ko na itong dropper. Ang dropper, ito po yung itsura ng dropper. Lahat po ng mga drops na gamot ay meron ng ganito automatic. Kaya hindi nyo na kailangan siyang bilhin. Like for example, yung paracetamol, meron na siyang ganito. Yung mga vitamins na drops, meron na siyang ganito. Ibig sabihin, ito talaga yung gagamitin ninyo. At hanggang 1 ml lang po ito. Ang gumagamit ng mga dropper ay yung mga may 10 kg and below or yung mga 1 year old and below. Dahil usually kapag kinocompute namin ng gamot or yung ginagamit namin empiric dose, yung parang rule of thumb, ganun ang dosage na ibibigay namin sa kanila, usually po less than 1 ml palagi yan. So, saan ba ang 1 ml? Ang 1 ml, kung makikita nyo po, meron po mga numbers po yan. 0.3, 0.6, tsaka yung 1 doon, yung 1.0. At meron pong line. So, makikita nyo na merong linya kada numbers. Kung 0.3 po, ang gamot na nireseta po sa kanya, hanggang dito ang 0.3. Kung 0.6, syempre hanggang doon. At kung 1 ml, usually ito yung mga 10 kg na or yung mga 1 year old, kadalasan dito yan, 1 ml sakto. Paano kung 0.5 at wala namang 5 dyan? Syempre, ang gagawin po ninyo bago mag 0.6. So, banda dito. Actually, tansya-tansya lang talaga. 0.9 bago mag 1. So, kung 0.8, nasa gitna ng 0.6 tsaka 1. So, nandito yan. Tansya-tansya lang. Dok, okay lang po ba yun? Hindi po ba siya magkukulangan or masasobrahan? Hindi naman. Dahil kapag kinompute mo naman yan, papasok naman yan sa therapeutic range. When we say therapeutic range, actually, hindi naman talaga iisa lang yung recommended dose kapag nagko-compute kami ng gamot. Let's say for example, yung paracetamol. Ang therapeutic dose po ng paracetamol ay 10 to 15 MK dose. Yun yung tawag namin. So, kinocompute namin yan sa pinaka-minimum na 10 and pwede hanggang 15. So, kapag i-compute niyo po yung ml na binigay kay baby, pag kinompute niyo po yung ml na binigay kay baby, maaaring lumagpas yan ng 10, wag lang lumagpas ng 15. Kaya yun yung sinasabi naming pasok yan sa therapeutic range. Kung wala po kayong drops, Ang meron nyo lang ay 1 ml syringe. Usually, walang ganito yung mga gamot. Merong mga ibang gamot na merong sariling syringe. So, kung wala naman, pwede kayong bumili sa drugstore. Pwede kayong humingi sa hospital. Suyo lang yun actually. Hindi talaga hinihingi ito. Pero para safe to say, bumili na lang po kayo sa mga drugstore. So, inalis ko lang yung ano dito, yung needle. Siyempre, aalisin nyo yun. And then, parehas lang po siya ng 1 ml. So, ito, mas accurate po ang syringe. Kung gusto niyo ng mas accurate, dahil kompleto po siya. Hanggang from 1 to, ay, hindi, dapat ganito. From 1, 2, 3, 4 hanggang 10. So, ito ay hanggang 1 ml lang din. For 1 year old and below or sa mga may 10 kilogram pababa. Yung timbang niya is 10 kilogram pababa. So, patunayan natin na pareho lang ang 1 ml ito tsaka ito. So, paano? Kuha ko ng tubig ha. Mag-aspirate po ako ng water. No, may nakaready tayong tubig dito. So, pag 1 ml hanggang doon, yun. So, nag-aspirate ako. Makikita nyo na hanggang doon siya sa number 1. Okay? Hanggang doon siya doon sa number 1. So, ilalagay ko siya dito na lang. May cups ako dito. Lalagay natin siya dito sa cups. Ito, wala tong 1 ml na linya eh. Pero, gagamitin ko lang siya as props. So, lalagay natin siya dito. Yan yung, ganyan kadami ang 1 ml. Okay? Tapos, i-aspirate natin. Gamitin natin ang dropper. Tignan natin kung pareho. So, yun. May tira pang konti, pero pwede mong painom to. Tapos, i-aspirate mo na lang yung natira. Pero, yes, pareho po siya. Diba? Kung gusto mo kunin ulit, ulitin natin. Ay, wala. Ulitin natin. Kitang-kita nyo naman na, ayun. Ay. Yan. Oh. So, makikita nyo po na 1 ml din ito. So, pareho lang. Okay? Next, para naman sa mga may timbang na more than 10 kilogram, para mas madali nyong mapainom kay baby, pwede na kayong gumamit ng 5 ml na syringe. Again, kung wala kayong 5 ml na syringe, yung 1 ml na lang, mag-add-add na lang kayo. So, dito, nalilito din yung mga mommies. Dito sa 5 ml, dapat hindi ka nang malito dyan dahil meron naman din siyang number 1, 2, 3, 4, 5 hanggang 6 pa nga ito. <laughs> No? So, kadalasan ang ano dyan is 2.5, di ba? Kung mapapansin nyo, lagi kaming nag-prescribe ng 2.5 dahil meron tayong empiric dose na kahit hindi namin computein, alam na namin na 2.5 yan base sa edad ni baby. So, kapag 2.5, hanggang dito po yan. Okay, ito yung 1 ml. Ito yung 2 ml. So, gagamitin niyo po yung black na yon, yung nasa taas. Hindi po ito ha, or hindi yung nasa dulo. Hanggang dito lang sa black, dun sa pinakataas niya. So, yan po yung number 2. Yan yung 2 ml. Pag 2.5, bago mag 3, tapos yung gitna. So, ito is 2.1, 2.2, 2.3, ay, hindi, 2.2, 3, hanggang 5. Yan po ang 2.5. So, nasa gitna. Nasa gitna siya ng 2, tsaka nasa gitna siya ng 3. One time, meron akong patient, tinanong niya sa akin paano daw yung pagpapainom. Or hindi, mali. Tinanong ko po pala sa kanya, paano niyo po pinapainom yung baby ninyo, ilang ml? Sabi niya sa akin, 0.25 ml. So, ang buong akala niya, 0.25 ml yung binibigay niya kay baby dahil ang tinuro sa kanya ng doktor, ganito daw kadami. So, dun pa lang, magkakamali na. Baka kasi kapag nagbigay siya ulit, nag-self-medicate siya, nag-over-the-counter drug siya, sasabihin niya sa drugstore or ikakwento niya sa mga kapwa mommies na 0.25 ml. Where in fact, 2.5 ml pala na ganito. Okay? Ganyan po kadami. Ngayon, para naman sa mga nangangailangan ng mas mataas pa sa 5 ml, 6 ml, meron naman tayong 10 ml na syringe. So, ganun din, meron din niyang number na 1 hanggang 10. At hindi na kayo magkakamali dyan. Okay? So, alam ko self-explanatory na lang to. Kagaya lang din naman ito ng 5 ml syringe. Ang next dyan, yung mga 5 years old, 3 years old, yung mga hindi na mahirap painumin, pwede na kayong gumamit nito. Huwag na kayong mag-syringe. Kasi yung mga ibang antibiotics, meron ng ganito mga cups. Ito hanggang 30 ml to, pero pang-adult na to. Kinuha ko lang sa amin. Pang ano to eh, pang gargle. <laughs> Ito naman, usually yung binibigay ng mga antibiotics, yung mga laman ng antibiotics or ibang mga gamot ay may ganitong cups. So hanggang 10 ml po to. So patunayan natin na ang 10 ml nito ay kapareho nito.
Okay, kung wala po kayong syringe, pwede ito para sa mga bata na tolerated ang oral syrup. Kasi kapag force, mas maganda syringe eh. So, kuha tayo ulit ng 10 ml gamit ang 10 ml syringe. Ganito po ang 10 ml. Yan, ganyan ang itsura ng 10 ml. Nakikita nyo, hanggang dun siya sa line ng 10. So, ilalagay ko siya dito sa 10 ml cup. Tignan nyo kung pantay siya, no? Sabay-sabay natin makikita yan. Wow. Oo nga, no? <laughs> So, ganyan ang 10 ml. Okay? Meron pa akong papatunayan sa inyo. Kung wala po kayo nito, ako, ito naman ang gamit ko sa aking mga anak. Kay Gib, dahil gusto naman niya umiinom ng gamot at vitamins, madali na ito. Mas madali na to. Hindi na ako maghahanap ng syringe. Kutsara na lang. Sa kutsara, ang 5 ml equivalent po siya ng isang tablespoon. Ang 2.5 ml naman, equivalent nito ay maliit or yung teaspoon. So, tignan natin kung talagang pareho lang yung 5 ml tsaka yung 5 ml nito. So, kuha tayo ng 5 ml gamit ang 10 ml syringe dito. So, tignan natin kung saan yung 5, ah. Okay. Hanggang doon po ang 5. Nakikita nyo? Nag-stop po ako dun sa number 5. Ilalagay ko siya dito sa 1 tablespoon kasi equivalent po nito ay 5 ml. So, ganito po ang itsura ng 5 ml. At kasyang-kasya po siya sa isang kutsara. So, doon naman sa 2.5 ml gamit ng teaspoon. So, kuha tayo ulit ng tubig. So, ito. So, kuha tayo ng 2.5 ml ulit, okay? Ang 2.5 ulit ay, yan, ganyan. Kung may hangin po, hindi yung hangin yung susundan nyo, ha. Hangin na kasi yan. So, ang 2.5, yun, yung kung saan nag-stop yung water. Yan yung 2.5. At ilagay natin siya dito sa teaspoon. Dahil sabi, 2.5 ml daw ito. So, yan. Sakto po siya. Okay, nakikita nyo ba? Yan. Sakto po siya. Yan ang 2.5 ml. So, sana naliwanagan po kayo. Actually, first time kong ginawa to. Ang galing, oo nga. <laughs> So, yan lang. Wala na akong ibang ituturo. So, kung meron pa po kayong mga katanungan, clarification, suggestion, pwede po kayong mag-comment dito sa comment box below. So, yun lang. Paalam. Thank you!